Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibit Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Miko Rocky, Maricel Arangco, Jamil TV at Maria Corazon Sayaw. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Samantalang sa mga pagkakataon na iyon, nagising si Rosa nang marinig ang mga pagkakahulan ng kanilang mga aso. Nagtatakbuhan din ang mga ito papunta doon sa bahay nila ni Tatang Ubak. Kaya kinutuban ng masama itong si Rosa. Wala man siyang mga karunungan ngunit makailang bisis na siyang nakasaksi sa mga ganitong kaganapan. Pamilyar na sa kanya ang mga alulong ng mga aso. Dahan-dahan at maingat na gumapang itong si Rosa. Pagkatapos sumilip ito doon sa labas. Ilang segundong nakasilip ang ginang doon sa labas hanggang sa masanay na din ang kanyang mga mata sa kadiliman. At nandilat ang mga mata nitong si Rosa nang makita ang mga anino na nagtatakbuhan papunta doon sa bahay nitong si Tatang Ubak. Marami ang mga ito at kay sobrang bibilis, kaya kinakabahan na itong si Rosa. Batid niya kasi na hindi iyon mga normal na mga tao. Sa bilis pa lamang ng mga ito at sa taas ng kanilang mga talon, agad niyang napagtanto na mga aswang ang mga ito. Lahat ng mga iyon papunta doon sa sagingan na malapit lamang sa bahay nila ni Tatang Ubak. Ang inaalala nitong si Rosa ay ang kanyang anak. Naalala niya kasi ang sinasabi nitong si Tatang Ubak na may mga aswang ang nagkakainteres sa kanyang anak. Ngunit hindi naman siya maaaring lumabas ng gano'n na lamang kadali. Baka siya pa ang unang mabiktima ng mga aswang na gumagala doon sa labas. Batid naman itong si Rosa na nandoon si Tatay Legaspi at sigurado naman siyang hindi pababayaan itong si Tatang Ubak ang kanyang anak na si Buno.
Doon naman sa kabilang bahay, ramdam na nitong si Tatang Ubak ang paglapit ng mga aswang sa kanilang kinaroroonan. Dahil sa nalasing itong si Tatay Ligaspi at nakatulog na ito, ipinasok muna ito ni Max sa loob at itinabi doon kay Bono. Samantalang itong si Gideon, agad itong bumalik doon sa kinaroroonan nitong si Tatang Ubak. Naiwan naman sa loob ng bahay itong si Mac para bantayan ang dalawa. Makalipas pa ang ilang mga minuto, may mga kaluskos nang naririnig sina Tatang Ubak at Gideon. Wika nitong si Tatang Ubak sa kanyang itinuring na apo. Gideon, hanggat maaari, wala na tayong hahayaan na makakatakas na mga saltik. Ngayong gabi, simulan na natin ang digmaan kalaban ang angkan nitong si Abukay. Makakaasa ka po, Lolo Ubak. Uubusin ko ngayon ang lahat ng mga ito. Ang sagot naman nitong si Gideon na namumula na ang isa nitong mata. Ilang sandali pa, nakakarinig na ang mga ito ng mga mahihinang mga pag-angil. Nanatiling nakaupo lamang ang dalawa doon sa upuan na kawayan at nakikiramdam. Kahit sa kadiliman ng gabi, alam na alam nila ang kinaroroonan ngayon ng mga aswang dahil nakapaglatag na ng mga usal itong si Tatang Ubak at ginamit na din ang isa pang kakayahan nitong si Gideon. Ang pamumula ng kanyang isang mata, palatandaan na pinalawak na nito ang kanyang kakayahan. May kakayahan kasi ang binatilyo na makita at maramdaman ang mga nilalang na mayroong tangan na mga mutya o karunungan sa mga usal kahit na nasa gitna pa ito ng kadiliman. Anim na mga aswang ang kanilang nakikita doon sa sagingan na nasa kanilang likuran. Samantalang anim din ang nandoon sa kanilang manggahan na nasa unahan lamang ng kanilang kinaroroonan. Samantalang apat naman sa mga ito ang nasa gilid na ng kanilang bahay. Muling wika nitong si Tatang Ubak na tumayo na sa mga pagkakataon na iyon. Gideon, ako na ang bahala sa anim na mga aswang na nasa manggahan. Ikaw na rin ang bahala doon sa mga sagingan na nasa ating likuran. Hayaan na natin ang apat na nandoon sa gilid ng bahay. Si Mac na ang bahalang papatay sa mga ito. Sa pagbilang ko ng tatlo, Gideon, sabay na tayong aatake sa mga aswang na saltik na ito.
Samantalang ang mga aswang nagmanman muna ang ilan sa mga ito. Alam na kasi ng mga ito na hindi basta-basta itong si Tatang Ubak. Kailangan muna nilang matyagan ang mga kilos at gagawin ng matanda. Ang kanilang plano kasi sa gabing iyon, kunin ang atensyon nitong si Tatang Ubak at pagkatapos pwersahan na dukutin nila ang batang si Bono. Alam na ng mga ito ang kinaroroonan ngayon ng bata. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, dahan-dahan na rin na umuusad ang mga aswang papunta doon sa bahay ng matanda. At ang anim naman sa mga ito, nagsilabasa na doon sa loob ng sagingan para kunin na ang atensyon ng dalawang nakikita nilang nakaupo doon sa lantay na kawayan. Ngunit bago pa tuluyan na magawa ng mga ito ang kanilang pinaplano, sa pagtatapos ng bilang ng tatlo ng matandang albularyo, agad nang nawala ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. At pagkatapos, agad na sumulpot itong si Gideon doon sa kinaroroonan ng anim na mga aswang na nandoon sa gilid ng sagingan. Sa bilis ng ginawa nitong si Gideon na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na itong nakarating doon sa kinaroroonan ng mga aswang. Gulat na gulat ang mga kampo ng kadiliman. At agad na natuhog ni Gideon ang isang aswang sa may bandang dibdib. Napakabilis ng mga pag-atake nitong si Gideon na sa loob lamang ng 2 segundo, 10 beses na niyang naitarak ang kanyang dalang sibat doon sa dibdib ng aswang. Kaya wakwak ang dibdib ng aswang at agaran na nawalan ito ng buhay pagbagsak sa lupa. Mga saltik na ang mga aswang na ito, malalakas at may mga kakayahan sa mga orasyon. Ngunit kakaiba din ang antas ng lakas nitong si Gideon. Nagpulasan agad ang mga aswang at ang isang matandang kasama ng mga ito, agad itong nag-uusal ng mga orasyon. Hindi din kasi inaasahan ng mga ito na ganon kalakas ang mga kasamahan nitong si Tatang Ubak. Ang matandang saltik na nagsimulang mag-uusal na sana ng mga orasyon, biglang tumarak sa kanyang bibig ang sibat na dala nitong si Gideon. At agaran na bumagsak ang matandang aswang at nangingisay ito sa lupa. Agad na binawian rin ito ng buhay. Mas ikinagulat ito ng mga aswang dahil ang kanilang kasamang matanda, mas malalakas na ang mga tanga nito kumpara sa kanila. Ngunit sa isang iglap lamang, agad na itong napatay ng binatilyo. Agad na nagtatalunan ang mga aswang papasok doon sa mga sagingan. Ngunit ayon nga sa bilin ni Tatang Ubak kay Gideon, walang hahayaan na makakatakas pa sa mga ito. Kaya sinundan ito ni Gideon doon sa loob ng sagingan.
Samantalang itong si Tatang Ubak, agad na din itong nakakalapit doon sa mga aswang na nandoon sa kanilang manggahan. Gulat na gulat din ang mga aswang dahil sa bilis ng ginawa nitong si Tatang Ubak. Hindi man lamang nila naramdaman ang ginawang paglapit sa kanila ng matanda. Sinikwat agad ni Tatang Ubak ang isang saltik at sinakal ng matanda ang liig nito na naging dahilan para agad itong mapaangil ng napakalakas. Pagkatapos, nangingisay na ito sa lupa at kamuntikan pang maputol ang liig ng aswang. Sa mga pagkakataon na iyon, wala pang ginamit na armas itong si Tatang Ubak. Tanging mga kamay pa lamang nito ang gamit nito ngayon. Bago naman makalayo ang dalawa pa sa mga saltik, agad nang nahawakan ito ng matanda sa kanilang mga liig. Sa bilis kasi ng kilos ng matanda, kahit na mga aswang hirap sila na maiwasan at masundan ang mga bawat paggalaw nito. Piniga agad ng matanda ang liig ng isa na naging dahilan para sumambulat ang liig nito at agaran na ikinamatay ng saltik. Habang ang isa pa, hawak ito ni Tatang Ubak sa liig, agad niya itong pinag-uuntog sa puno ng mangga hanggang sa nabasag na din ang bungo ng aswang at sumambulat pa ang mga laman nito. Pagbagsak nito sa lupa, tulad ng mga nauna, agaran din na nawalan ito ng buhay. Wika pa nitong si Tatang Ubak doon sa mga aswang na patuloy niyang inaatake. <laughs> Mga demonyo kayo! Ang akala ba ninyo na kaya nyo si Ubak? <laughs> Hindi ko na kayo hahayaan pang makakatakas. Nagpulasan ang mga aswang patakbo doon sa mga damuhan para sana makalayo na sa malahalimaw na lakas ng matandang albularyo. Ngunit walang kahirap-hirap na naabutan pa rin ang mga ito. Muling nagulat ang mga aswang sa biglaang pagsulpot na lamang nitong si Tatang Ubak sa kanilang likuran. Agad na napaigit na lamang ang isang aswang nang bitbitin na ito ng matanda at pagkatapos inihampas ang katawan nito doon sa dalawa pang mga aswang na nagtatalunan. Kaya sabay na natumba sa lupa ang tatlong mga saltik. Nangarag ang kanilang mga katawan dahil sa lakas ng ginawang pag-atake na iyon nitong si Tatang Ubak. Bago pa makabangon ang mga ito, papaatake na naman sa kanila ang matanda. Agad na nabasag ang bungo ng isang aswang nang tamaan ito ng suntok sa ulo ng matandang albularyo. At pagkatapos, hindi na hinayaan pa ng matanda na makabangon ang dalawang mga saltik. Agad na pinagsasapak niya ang mga ito sa iba't ibang parte ng katawan.
Sa makailang mga pagtama ng sapak ni Tatang Ubak sa katawan ng mga ito, lamog-lamog na ang katawan ng mga aswang pagbagsak ng mga ito sa lupa. Nababali at nadurog ang mga buto ng mga ito. Nawasak ang mga mukha at napinsala ang mga lamang loob ng mga aswang sa lakas ng mga pag-atake ng matanda. Habang ang mga aswang naman na sa mga pagkakataon na iyon nandoon sa gilid ng bahay nila, agad na naramdaman ng mga ito at narinig ang mga kaguluhan doon sa unahan. Kaya nagpasya ang apat na mga aswang na tingnan nila ang kanilang mga kasamahan doon sa manggahan. Ngunit napalingon ang mga ito nang makakarinig ng mga pag-angil. Kakaibang angil na parang galing sa isang dambuhalang nilalang. At biglang sumulpot doon ang isang malahalimaw ang katawan ng nilalang. Napakabangis ng hitsura nito na nakalabas na ang mga pangil at nakahanda na ang mga matatalas nitong mga kuko. Kakaiba ang hitsura ng nilalang. Bukod kasi sa malaki ang mabalahibo nitong katawan, mas malalaki at mahaba din ang mga bisig nito kumpara sa kanyang mga paa. Kakaiba din ang lakas ng nilalang na ito. Mapuputi din ang kulay ng mga balahibo nito sa katawan at ang buhok ng nilalang na ito. Bago pa makatakbo at makatalon ang mga aswang, kagat-kagat na ng halimaw ang liig ng isang saltik na agad na namatay ng mabali ang mga buto nito sa liig sa lakas ng pagsakmal ng nilalang doon sa aswang. Habang kagat-kagat naman ng nilalang ang liig ng aswang, patuloy pa rin itong umaatake sa natitirang tatlong mga aswang. Agad na nasakmal ng nilalang ang liig ng isa pa at pagkatapos ginutay-gutay na nito ang katawan ng aswang. Tinamaan naman ng mga pagkalmot ang halimaw na iyon. Ngunit kahit na nasaktan, walang tigil pa rin ito sa mga pag-atake sa kanila. Tuluyang napatay na din ito ang isa pang aswang nang masakmal ang mga ito sa liig nitong si Mac na nagmistulang halimaw na. Si Mac ang kuba na apo nitong si Tatang Ubak ang responsable sa mga pag-ataking iyon. Nakapaloob kasi sa katawan nitong si Mac ang pagiging isang halimaw na engkanto. Ang ama kasi nitong si Mac ay isang halimaw na galing sa mga engkantong abay. Nakukuha ng kuba ang kalakasan at kabangisan ng kakayahan ng kanyang ama.
Ngunit nasakmal na din itong si Mac ng isa pang aswang galing sa likuran. Kaya napaatungal ng malakas ang kuba at akmang susugurin na sana ang aswang na umaatake sa kanya galing sa kanyang likuran. Ngunit agaran na bumulagta ang aswang nang mayroong isang maliit na nilalang ang mabilis na tumalon galing doon sa nakabukas na bintana ng bahay. Napakaliit nito na animoy isang paslit lamang. Agad na dinamba nito ang aswang at nagpakawala ang bata ng mga pagsapak. Makalipas ang ilang mga sapak, agad na namatay ang aswang. Sa lakas pa nga ng pagkakasapak ng maliit na nilalang, bahagyang bumaon pa nga ang ulo ng aswang sa lupa. Itong si Mac, nagbalik na ang anyo nito sa pagiging tao. Kitang-kita niya kung paano inaatake ni Buno ang aswang na iyon. Saksi din ang kuba kung gaano kabagsik at kalakas ang bata. Nakita nitong si Mac na nakatayo na ngayon itong si Buno doon sa harapan ng nakabulagtang aswang. Sa mga oras na iyon, kitang-kita din ito ni Tatang Ubak dahil nang mapatay niya ang lahat ng mga aswang doon sa may manggahan, agad na itong tumakbo papunta sa kanilang bahay para sana tulungan itong si Mac na tapusin na ang mga aswang na nandoroon. Ngunit bumulaga din sa kanyang tingin ang tagpong iyon. Lumapit agad itong si Tatang Ubak kay Mac. Wika nito sa apo na kuba. Mac, dalhin mo na si Buno sa loob. Siguraduhin muna natin ni Gideon na wala nang natitira pang mga saltik sa buong paligid. Huwag mo nang hayaan na makalabas pa si Buno. Bantayan mong mabuti ang bata. At napatitig pa ng ilang mga segundo ang matanda kay Buno. Ngayon, nakita na niya ang lakas ng bata at sobrang namangha itong si Tatang Ubak. Mabilis naman na lumapit itong si Mac kay Buno, habang itong si Tatang Ubak agad itong nagpunta doon sa kinaroroonan nitong si Gideon doon sa may sagingan para gagalugarin nila ang buong paligid. Wika naman nitong si Mac kay Buno. Dodong Buno, patay na ang lahat ng mga aswang. Kailangan na natin na pumasok sa loob. Dito na nahimasmasan itong si Mac sa kanyang nakita kasi kanina kay Buno. Napakabangis ng hitsura ng bata. Kaya nga nag-alangan siyang lapitan ito kanina. Ngunit ngayon, sa tingin niya, bumalik na rin ang normal na pagkabata nitong si Buno. Tumango lamang ang bata pagkatapos humawak na ito sa kamay nitong si Mac at agad na pumasok na ang mga ito doon sa loob.
Sa kabila ng mga kaganapan na iyon, mahimbing pa rin na natutulog itong si Tatay Ligaspi dahil sa pagkalasing nito sa inuman. Hindi kasi ito sanay na tulad nila ni Tatang Ubak. Samantalang itong si Tatang Ubak, habang nagpunta ang mga ito doon sa paligid ng bahay nila ni Manang Lydia, naiisip pa rin si Buno ng matanda. Hindi pa kasi makapaniwala ang matanda sa ganon kalakas ng bata. Nakita niya kasing ilang sapak lamang ang ginawa nitong si Buno doon sa aswang. Agad na nabasag ang mukha at bungo ng aswang at nadurog pa nga ang mga buto nito sa liig. Itong si Tatang Ubak, nagtatangan kasi ito ng mutya ng maso nitong si Tor. Ipinagkaloob ito sa kanya ng mga diwatang nangangalaga sa mga kagubatan. Noong binata pa kasi itong si Tatang Ubak, nagkaroon ito ng kasintahan na isang diwata. At ang ama nito ay isang haring timawa na siyang nagbigay sa kanya ng mutya na iyon. Kaya gano'n na lamang kalakas ang matanda na di hamak na mas malakas pa sa mga nagtatangan ng mga mutya ng kampana, ngipin ng kalabaw at pangil ng kidlat. Ngunit sa isip ngayon ng matanda, maaari bang hawak ngayon ni Buno ang katulad ng kanyang mutya o maaaring may gabay ito na haring timawa? Sa tingin nitong si Tatang Ubak, kung magagamit lamang nitong si Buno ang lakas na tangan nito ng tama at magabayan, nakakatakot na ang lakas ng bata. Samantalang itong si Rosa na kumakabog na ang dibdib dahil sa kaba at pag-alala sa kanyang anak, dahil sa mga naririnig na mga ingay, kalabog, angil at pati ang mga pag-atungal. Nang makita nito sina Tatang Ubak at Gideon na dumaan sa bakuran ng bahay nila ni Manang Lydia, agad na itong nagtatakbo palabas. Napatigil naman sa paglalakad sina Tatang Ubak nang makita itong si Rosa na rumaragasang tumatakbo papunta sa kanila. Agad na nagtatanong itong si Rosa tungkol sa lahat ng mga nangyayari doon sa kabilang bahay at tungkol sa kanyang anak. Wika naman nitong si Tatang Ubak. "Rosa, pumasok ka muli sa loob ng bahay. Hindi pa ligtas ang kapaligiran. Baka may mga aswang pa ang umaaligid. Kailangan muna namin na linisin at patayin ang lahat ng mga ito. Huwag ka nang mag-alala kay Buno. Ligtas ang bata. Walang mangyayaring masama kay Buno hanggat nandirito kami. Magtiwala ka sa amin at sa anak mo, Rosa. Napatay na namin ang mga aswang. Ngunit kailangan na makasiguro pa rin. Kaya gagalugarin muna namin ni Gideon ang buong paligid. Kaya pumasok ka na."
Sa narinig nitong si Rosa, gumaan ang kanyang pakiramdam. Matapos na makapagpasalamat ito kay Tatang Ubak, muli na itong pumasok doon sa loob. Samantalang nagpapatuloy naman sa paglilibot sina Tatang Ubak at Gideon. Makalipas ang ilang mga sandali, nang mapagtanto ng mga ito na wala ng mga aswang pa, agad na nilang binitbit isa-isa ang mga napatay nilang mga aswang at dinala ang mga ito doon sa gilid ng bahay ng matanda. Sinunog nila ang lahat ng mga ito. Ngunit ang ginamit na langis nitong si Tatang Ubak ay kahalintulad sa langis na ginamit ni Nanay Candida. Kakaiba ang apoy nito na nagdudulot naman ng kakaibang lamig imbis na init. Agad na natutupok ang katawan ng mga aswang sa loob lamang ng ilang mga sandali. Matapos iyon, nagpasya na ang mga ito na pumasok na ng bahay. Naabutan pa nila ni Tatang Ubak na nakatulog na uli itong si Bono. Samantalang itong si Mac, agad na nagtanong ito kay Tatang Ubak. Wika ng kubang si Mac. Lolo Ubak, ano ang nangyayari kay Bono? Anong uring kakayahan meron ang paslit na ito? Bakit gano'n na lamang ito kabangis at kalakas? Nagtatangan ba ang batang ito ng katulad ng tangan mo ngayon? Sagot naman nitong si Tatang Ubak habang napasulyap doon sa natutulog na si Bono, habang katabi ang Lolo Ligaspi nito. Hindi ko rin alam, Mac. Ngunit malakas ang aking hinala na ang engkantong nagbigay sa akin ng isang malakas na mutya ay siyang nagiging gabay ngayon ng bata. Bukas na bukas din, kailangan kong magsaliksik kung ang timawang engkanto ang gabay ng batang si Bono. Katatakutan itong si Bono, hindi lamang ng mga aswang, pati na rin sa mga engkanto at mga dyablo. Alam kasi nitong si Tatang Ubak na hindi madaling magkakaroon ng ganitong gabay. Sa 1,000 mga albularyo, swerte na kung isa sa mga ito ang magkakaroon. Ganon kaswerte itong si Bono. Kung magkakatotoo ang hinala ng matanda. Makalipas ang ilang mga minuto, nagpapahinga na ang mga ito. At habang nakahiga itong si Tatang Ubak, napaisip na ito sa mga maaaring magaganap sa darating na mga araw. Sinimulan na niya ang digmaan sa mga saltik na titiyak niyang gaganti ang mga ito sa oras na mapag-alaman nitong si Abukay ang kanilang ginawang pagpatay sa mga tauhan nitong mga saltik ngayong gabi.